Part one. Ang Manananggal sa Sampalok. Sa likod ng mga modernong gusali at mataong kalsada ng Sampalok, Maynila, may isang lumang bahay na halos kainin na ng panahon. Nakapagitna ito sa isang tahimik na eskinita, napapaligiran ng mga punong akasya at lumot sa pader. Sabi ng matatanda, dati raw itong pagmamay-ari ng isang albularyang babae na bigla na lang nawala. Dahil sa final exams, gabing-gabi na siyang umuuwi mula sa library. Sa shortcut niyang daan pauwi, nadaanan niya ang lumang bahay. Sa balkonahe, may isang babae. Payat, maputla, tila nangangailangan ng tulong. "Kuya, tulungan mo ako?" Mahinang wika ng babae. Lumapit si Marco. Maganda ito. Mahaba ang buhok, mapupungay ang mata, pero tila may lungkot at pagod sa mukha. "Bakit ka nandito? May nangyari ba?" Ngumiti ito. "Nahulog ako. Masakit ang balakang ko. Maari mo ba akong alalayan papasok?" Dala ng awa at konting paghanga, inalalayan ni Marco ang babae. Pagdating sa loob ng bahay, ramdam niya ang biglang lamig ng paligid. Mabigat ang hangin, parang may kakaibang presensya. Sa paglingon niya, biglang nagbago ang babae. Unti-unting lumaki ang mata nito, umusli ang mga pangil, at sa ilalim ng kanyang blusa, unti-unting lumabas ang malalapad na pakpak. Nahulog ang lower half ng katawan nito sa sahig, habang ang itaas ay lumipad, naging ganap na manananggal. "Salamat sa tulong," bulong nito kasabay ng matinis na tawa. Ah, sumigaw si Marco at tumakbo, pero lahat ng pinto ay biglang nagsarado. Sa huling silid na kanyang napasukan, wala siyang nagawa kundi magdasal habang naririnig ang pagaspas ng mga pakpak sa likuran niya. Kinabukasan, isang traffic enforcer ang nagreklamo ng masangsang na amoy mula sa bakanteng lote sa tabi ng bahay. Nang inspeksyonin ito, nakita nila ang katawan ni Marco, walang puso at butas ang tiyan. Ang mas nakakakilabot? Nang tingnan ang C C T V sa kanto, nakita si Marco na pumasok sa bahay. Pero walang babaeng kasama. At sa video, may isang aninong lumilipad palabas ng bubong sabay sa tunog ng mga dumadagundong na pakpak. Makalipas ang dalawang linggo, may bagong tenant na lumipat sa boarding house na malapit sa lumang bahay. Isang babaeng tahimik, maganda, mahinhin, nagpakilala bilang Clarissa. At sa bawat kabilugan ng buwan, mulit-muli na namang may nawawalang estudyante. Abangan ang part dalawa.